Pinoy Bisdak Trucker. Oh.
Bakit pasok sa loob to? Diyan na yung bike.
Dito na ilagay.
Hindi mo na pasok sa loob to? Itong ano?
Pasok siguro. Paano to? Ah, ito. <clears throat> Well, hello guys. Good afternoon. And guys, dito ako sa yard namin, no, sa Big Freight. And ayun nga, no, ngayong araw na to ay may pupuntahan kaming uh, bahay.
Birahe, Brad.
Ha?
Birahe.
Kainin ko.
Ha? Sige.
Tayo dyan. So may pupuntahan kaming bahay, no. Patalas nandiyan kayo sa likod, para akong ano dito ah.
Sige na. Ginawa mo na ng driver si Loko ka ah.
Play tayo dyan.
Para akong driver nito.
Oh. We're going. We're on our way, ma'am.
Sinabi kanina na ano, para hindi nakainom.
Sa mga
Kainom pa naman.
Sino?
Yung akala mo, sabi mo kanina pupunta dito.
Eh, nag nagkuan nga na
Nainom tuloy.
Ito lang yan.
Bagay, alalay alalay lang.
Ano, ano, ano na ba siya, no? Tricia?
wala pa.
Wala pa.
We're on our way, ma'am.
Asa yung Google Map?
Nas, nasa iyo yung ano?
Huh?
Nasa iyo yung mapa.
Google Map. Start mo na.
Ah.
Saan na?
Sa'yo, sa Google, Google mo.
Hindi, nasa iyo.
I-kuan ko lang to?
Oh, start.
Yung picture?
Start lang.
I-start mo lang, i-open mo.
Doon sa Google Map mo. <clears throat>
Kaya ako marunong nito, mga automatic na sasakyan.
Head south on Manitoba twelve South toward Clear Springs Road West, then make a U-turn at Clear Springs Road West.
Huwag ka na bumili. Hindi ayaw mo ng automatic. Ano bibili natin?
Ayoko yung mga manual.
Truck?
Ah.
Oh?
Ah, lakas ng ano.
Eh, sabihin mo lang kung saan liliko.
Ayan, oh, sige.
Ay, nakahiga itong sakyan na to.
Okay na to mga ganito.
Yan. Tapos, yun na.
Bay no? Jeep to eh. Itong ina, kung sa Pinas to, mga...
Oh, atas dito ako. Saglit ah. Atas muna natin. Ah, dito.
Yeah, oh. To. Kalamig na! Nagpalamig ka pa.
Heater yan.
Para kang taga Canada.
Eh kasi hindi naman, wala namang, hindi naman na, na nakakalamig dito. Malamig ba?
Ay.
Ikaw muna mag-vlog ba eh. Vlog mo muna ba eh. Hindi ako maka-vlog.
Turn left onto Manitoba twelve North.
Saan bang ano to?
Kaya harap.
To?
Di, depende. Sulok mo na lang. Sabihin mo ganun mo. Di, ayan mo ba? Straight mo.
So ayan guys.
Oh, sige, huwag ikot. Yan.
Ayan. Papunta tayo ngayon ng ano no, kaya po.
Harap, harap mo muna sa'yo.
Kaya po ba?
Ikaw, ikaw muna mag-ano. Harap.
Eh, kalsada na.
Hindi, harap muna sa'yo. Mag, mag, magsasalita ka eh. Ayan o.
Ayan guys, no, andito kami ngayon sa aming sasakyan na hiniram, hiniram, hiniram.
Sa, sa atin ba to ah?
Hiniram namin sasakyan. Pero malay mo, after a year, makakuha yung nasa likod ko, yan.
Oh.
Nasa likod ko kasi nakabook na ng sasakyan yan. Um.
Ngayon pa lang ako makapatay siguro dito ng kalma.
Matik pa ganyan.
Continue on Manitoba
Tinira mo na naman ako.
So, <laughs> ayan.
twelve North for twelve kilometers.
Papunta kami ngayon sa ano no, sa
Bahay ni Nelson.
Bahay ni namin.
sa sa amin.
Future, future house.
Gayahin natin yung vlogger na mali-mali. Punta tayo ngayon sa aming bahay dito sa Canada. Diyan sa, dito lang yung mga uh, around the uh, fifteen kilometer far.
Rerentahan namin.
Or
Uh, nangyari dito. So namatay yung yan. Uh, and after namin sa ano, dito sa may Saint Anne, papunta kami no, pupunta namin yung bahay, titingnan namin kung pwede nang pwede na namin bilhin or uh, pag-iisipan namin kung saan kami talaga titira.
kung maganda ba? O pwede nang pwede nang ano? So saan yung located by? Saan?
Ah, uh, Charrier, uh, Charrier Saint Anne, Manitoba, no. Dito lang around the sa may ano yan, uh,
So
Steinbach.
oh, around the the one zero fourteen kilometers.
gaano kalayo? Uh, galing sa yard natin. fourteen kilometers.
Yeah.
fourteen kilometers. Lapit lang. So, ayun muna, titingnan natin, no?
Kung nakikita nyo, wala nang snow dito sa Canada.
Walang snow.
Malulobot na pala to eh.
Hindi, hindi. Ano yan sa amin ko lang.
Wala nang snow dito yan guys, oh. Tapos nakikita nyo, mainit, may araw, pero malamig. Malamig yung ano dito. Nasa negative ten ba? Or five.
Okay. Ay, wala na, negative ko lang ata ngayon.
Ayan, makita guys. Hindi siya, hindi na ganon kaanong snow ngayon.
So, sino bang uh, kasama natin? Introduce mo naman sa likod.
So, dito may uh, tatlo kami.
Di harap mo na, kita rin mo.
Ayan, Nelson Vlog, Pinoy Bisdak Trucker, and uh, Mister Uh, Mister Uh,
Yan, para masanay ka, magbili ka ng buko eh. Future, future ba?
Eh.
Cardo Casquejo.
Ayan. Hello guys.
And ayan. So, titingnan namin yung aming uh, titirhang bahay, no. Kasi kailangan namin kailangan namin dito yun sa Canada.
So, pagkatapos natin dito, saan tayo?
After nyan eh, dire pupunta kami ng uh, Christmas party ng Big Play. Uh, titingnan natin yung pagkakaiba ng Christmas party dito sa sa uh, Pilipinas.
Di first time din natin maka-attend. First time natin maka-attend, no?
Yeah, first time.
First time natin.
Hindi naman kasi natuloy nung nakaraan. Makaka-attend sana tayo nakaraan, kaya lang hindi naman natuloy.
Sabi may mga awardees daw, yung mga awardees, prizes.
May COVID. Uh, oh. Best in costume, best in singing, mga ganun.
Baka may mga pa-award na kwarta, di ayun, baka maganda.
Best in dancing. Uh, parang balita ko may iraraffle daw, isang Polaris daw, saka isang crates.
Hindi, yung <clears throat> nakaraang buwan nata, ano yun, side by side yun eh. Na, ano, malayo pa ba eh?
Mm.
Malayo pa.
Layo pa. eight point six kilometer, turn right to two one zero east.
Ayos na ba yung ganito yung ating makuha sa sakyan, ayos na rin.
So,
Oo, oh, to. Eh, five seaters.
Ano siya, friendly, yung, yung, yung ano niya, yung
Seven.
jeep to jeep, jeep.
driving niya, yung driving niya ba, ano siya, hindi siya parang normal lang, komportable ka sa accelerator, sa manubela, sa, sa upuan, maganda siya ba?
Komportable ka?
Chi, ano to? Si Cooper ba to? Ano ba to? Cherokee? Cherokee to eh.
Cherokee Jeep.
Oo, oh, ito yung ito yung uh, bagong labas ng ano. May bagong labas ng ano.
Parang malaki pang loob nito kaysa sa sasakyan niya, ano ba, ni sinakyan namin kahapon yun.
Nabara. Ah, si James.
Hindi yung isa. Mo kay James, yung Cherokee.
Oh, mas maano rin ang Mitsubishi.
Parang maliit.
Malaki to.
Malaki to.
Malapad.
Ano, seven seater ba to?
Seven.
Ah, kaya pala. So ito yung bahay, no? Ah, guys, ito yung bahay na ah, uh, iwan ko kung saan dyan, no? Ito ay parang uh, garahe lang to. Di namin sure, no? Kung dito o doon sa kabila, no? Baka trespassing tayo dito, no? Grabe naman, tahimik naman dito. Tapos meron pang uh, speedboat, saka basketball court. Oh, basketball ring. Grabe, ang ganda rito ah. Charir. Okay, P P L Charir. Tama nga, ito nga yung address. Nakalagay sa ano, Google. Ah.
Yan, nasa Canada ako, ano, Melissa. So, ayun no, kailangan namin merong matirhan or ma-address. Check natin yung likod. Grabe, tahimik lang dito. Oras ngayon yun, no, alas kwatro pa lang hapon. Oh, may balkony siya sa likod. Hadlok lang kay Daria eh. Mingaw kayo. Cool, Lorito Banay, shout out. So, aantayin namin yung uh, Pilipina na nag, uh, nag ano sa amin dito, no? Si Ma'am Tricia. So, bukas yung ilaw, ibig sabihin may tao sa loob.
Bay, pwede na sa'yo yan, bay?
Lamig sa loob. Ah, sa loob, sa labas pala.
Pwede na sa'yo yan?
Hindi natin angkinin ba eh. Bukas mo yung ilaw sa ano, sa...
Pero pa, kwarto lang sa'yo dyan, hindi sa'yo bahay.
Ah, pati bahay na rin.
Maraming siguro kwarto yan. Ilang kwarto daw? Ilang kwarto daw yan?
Ewan ko.
Pero, ano siya, no? May, may bukas yung ilaw sa loob, oh. Baka may tao yun sa loob. May tao nga.
Ha?
May tao.
Hindi tayo kausap niyan. Mamaya wrong send tayo eh.
May tao, ano, parang may dumaan ah. Puti sa loob ah.
Loko.
Pumarada pa tayo dito daw. Sa gilid lang tayo muna pala ng kalsada, no?
Trespassing, no? Shh.
Naka-report pala sa pulis. What are you doing?
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it.